Ito ang klase ng palaman sa tinapay na hinding-hindi ka mauumay. Promise. Hindi ka na din dito mangangamba kung tatagal ba ito at hindi mapapanis. Dahil sa sobrang sarap ng palaman na to, hindi na ito aabutin pa ng tatlong araw sa inyo. Halika at samahan ninyo akong gumawa ng ham and egg spread na perfect pambaon or pangmerienda ng mga bata. Dito nga po ay meron tayong anim na pirasong mga itlog na nilaga na natin at pinalamig. Enough na yung anim na itlog, guys. Marami na tayong magagawa dyang palaman. Pero kung gusto nyo naman pong dagdagan is nasa sa inyo naman po yan. Hard-boiled egg nga po pala ang pagkakaluto natin dyan, guys. Meaning lutong-luto talaga tong egg white at yolk nitong ating itlog. Mga twenty minutes ko nga po pala yung pinakuluan para sure tayo na lutong-luto talaga ang mga ito. Pagkabalat ng itlog ay dudurugin ko lang yan gamit itong pangkadkad ng keso. Mas mainam kung ganito ang gagawin ninyo para mas maging fine ang kalalabasan nitong itlog. Pero kung gusto nyo naman po na may makakain pa kayong buo-buong itlog, pwede naman po kayong gumamit ng tinidor na lang sa pagdurog nito. Matapos maproseso ang itlog, ay dumako naman tayo sa isa pang main ingredient, which is itong sweet ham. Huwag kayong mag-alala guys, murang-mura nyo lang po mabibili itong sweet ham sa talipapa na malapit dyan sa inyo. Nasa forty pesos ko lang po nabili itong sweet ham dito sa amin. Bali, hiwain lang natin na maliliit na cubes itong mga sweet ham dito guys. Once mahiwa-hiwa, ay lulutuin naman natin ito ng three minutes sa konting mantika lamang po. Mas mainam kung lulutuin muna natin ito saglit para mas tumagal pa ang shelf life ng ating magagawang palaman. At habang niluluto natin ang mga ham dito, gusto ko lang munang pasalamatan sila Ma'am Julian Esguerra ng Bulacan, Ma'am Cristina Buloga ng Pasig, at Ma'am Jenny Jane Inero ng Palawan. Lubos na pasasalamat po sa inyo mga madam ko. Makalipas ang limang minutong pagluluto sa mga ham, ay na-half cook na natin ang mga ito. Pwede na natin yung hanguin at iset aside. Dito naman ay gigilingin ko lang itong sibuyas at carrots na ihahalo din natin sa ating palaman. Gagamitan ko lang po yan itong manual food processor para mas mapadali natin ang ating trabaho. Pero kung wala naman po kayong food processor, ay pwede naman po kayong mano-mano maghiwa nitong sibuyas at carrots. Pagka-prepare natin ng mga sangkap, ay pwede na natin yung ilagay lahat sa isang bowl. Then saka naman ako dyan maglalagay ng isang kutsarang pickle relish. Kung wala kayong mahanap nito, huwag nyo na lang pong ipilit guys, pwede naman pong wala niyan. Sunod na natin dyan ang one teaspoon lang ng iodized salt para sa konting saltiness ng ating palaman. Next ay one teaspoon lang ng pamintang pino. And syempre, para sa konting sweetness ng ating palaman, maglalagay tayo dyan ng estimated one fourth cup lang ng condensed milk. Yung nasa pack na lang ang binili ko dyan para mas mura po. And last sa ating ingredient ay itong two hundred twenty milliliters na mayonnaise. Any brand ng mayo ang gamitin ninyo is okay na okay lang po. Kung saang brand po kayo masasarapan, yun po ang bilhin ninyo. Then saka natin yan hahalu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap natin dito. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, it means na interesado ka sa ginagawa natin today. At kung sakali pong magugustuhan mo ang ham and egg spread recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po kung taga saan po kayo para naman ma-shoutout kita sa mga future videos na gagawin pa natin.
Maraming salamat po! Kapag nahalo-halo na natin itong palaman, ay pwede na natin itong ilagay sa container na napili ninyo. Mas mainam kung napakuluan muna sa tubig ang mga container para mamatay ang mga bakterya at hindi maging cause ng pagkapanis agad ng palaman. Kayang-kaya po tumagal nitong palaman ng three to five days kahit wala sa ref. And up to two weeks naman kapag nasa ref. Basta malinis lang ang pagkaka-prepare nito at sanitize din ang container para mas tumagal pa ang ating palaman. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.